Dahil nalalapit na ang mahal na araw ay magkakaroon tayo ng Holy Week special at maghahanap tayo ng baboy. Este isda pala dahil bawal pala kumain ng baboy. Dahil dyan, nandito tayo sa Napindan kung saan nagsasalubong ang Ilog Pasig at ang Laguna de Bay. Bukod sa sagana sa klase-klaseng isda, kilala ang Napindan bilang tagpuan ng mga Katipunero noong panahon ng mga Kastila. Oh. Oo nga pala, ibig sabihin na Napindan ay bara o isla sa bukana ng ilog. Ay. Pero naisip ko na hindi to ang fishing spot na hinahanap ko kasi wala akong makakasama mag-fishing-fishing. Kaya tuloy pa rin ang paglalakbay ko sa paghahanap ng fishing spot dito sa Pasig River. Dito naman sa may Sumilang Bridge at Santa Rosa de Lima Bridge, nagsasalubong ang Marikina River at ang Pasig River. O, ngayon nyo lang nalaman nyo, no? Kaya pa nagsanib puwersa ang mga tubig na niluluwa ng bundok ng Rodriguez Rizal at ang Laguna de Bay, alam na, aapaw talaga ang River Pasig. Uy. Tayo, iwas-iwasan na natin maging salaula at barahura na tapon ng tapon ng basura kung saan-saan dahil ang ending niyan dito babara lahat yan sa Pasig River. Nakakainis kaya talaga. Kaya nga tinawag na mutya ng Pasig, ibig sabihin irog, sinta, bukod tangi, paraluman, diwata, giliw, hirang. Kaya bawal ang bobo na nanira ng mga magagandang bagay na gawa ng Diyos. O, ayan si Boski, tropa natin. Wala, nakita na natin ng mga katropa natin ng mga anglers dito sa Guadalupe. Nakahanap na tayo ng fishing spot. Ano ba to? JP Rizal? Ano ba? Ay, di ko alam kung Guadalupe ba to? JP Rizal o Taguig? O may mga gulo-gulo talaga talaga Makati tsaka Taguig. Gusto ko talaga matutong mangisda kasi sabi nga sa Biblia, kapag binigyan mo ng isda ang isang tao, makakain lang daw to sa loob ng isang araw. Pero kapag tinuruan mo siya mangisda, hindi na siya magugutom habang buhay. Ito lang ibig sabihin niya sa makabagong panahon. Turuan niyo yung mga tamad na magbanat ng buto at maghanap buhay, hindi na yan manghihingi sa inyo. Itong pamimingwit o pagiging angler ay magandang libangan lalo na kapag may problema ang isang tao sa mental health. Tuturuan siya maging pasiyahin, pasensyoso at kalmado para hindi talaga tayo matuluyang masiraan ng ulo. Kaya unang huli ni Kuya Bert, binato kaagad sa akin kasi sisimulan na natin ang luto-lutuan, baliw-baliwan, catch and cook edition ni Kasira. Wow! Oo nga pala, yung isdang ating pinipish fillet, ang tawag dyan ay Pangasius. Yan yung kapatid ni Bongasius. Pero itago na lang natin sa pangalan na Cream Dory. Ang Cream Dory ay isdang malaman na hindi matinik at may pagkasosyalin at linamnam ang lasa. Kaya kung totyal kat, maselan dahil kakain kami ng isda na galing sa Ilog Pasig, pwes panoorin mo pa din to para maiba naman yung pinapanood mo. Para quickie lang ang luto-lutuan, baliw-baliwan natin atong buhaton karon na magsugba-sugba rata oy. Ato ra ni butangan og asin, paminta og bawang. Ready, get set, go na din natin yung pangsugba natin, yung portable na stainless ihawan natin. O ayan, ready na natin, standby na tayo. Sindihan na ang flamethrower at itutok na sa mga kaulingan na para bumaga na yan. At dahil Kuya Robert, ikaw ang nakahuli ng isda na yan, unang salang latag mo na kagad yan ng rumolyo na. Ano ba yan? Para may maitutukhang mamayang gabi ah. Amoy pa lang, maninamnam na para ka nasa tapat ng Baliwag at Andok's. Ang saya-saya talaga mag-catch and cook. Wag lang tayo makahabingwit ng yellow submarine. Hala, abang-abang lang tayo dyan. Baka may mabingwit pa tayo kasi after 48 hours, oh, luto na kagad to ay. Tikman na natin ang biyaya ng Ilog Pasig. Maninamnam, malasa, masarapper. Oh yeah, boy. Hindi talaga ako makapaniwala makakain ako ng isdang hinuli sa Pasig River sa gitna ng magulong syudad. Unbelievable experiences. Oh yeah. Hala, akala ko matatagal lang pa bago kami makahuli ulit. Diyos ko po, Rudy Hatfield, kasi laki pala ano to ng soccer field. Ayan, oh, tingnan nyo, makikita nyo, Jagantor, oh, para itong mutant. Halos kasing laki ng 2 taong gulang na bata at bigat na 2,000 kilo. Sabi ni Kuya Bert, iuwi ko daw to sa Antipolo, souvenir ko daw. Ay, Diyos ko naman, Kuya Bert, sobrang bigat naman na ito. Eh. Kakarga ko sabay ko, eh, ibibigay na lang natin. Marami pa Mabubusog, oh. Aba, wala pang 5 minuto, nakahuli na naman to si Delmar. Grabe talaga pagpapasikat sa akin ng Mutya ng Pasig. Pinapa-ellipse ako at pinapakitaan ako ng mga magagandang huli talaga, oh. Congratulations, Delmar, sa huli mo. Kaya bibigyan na lang kita ng panggata, oh, para mamaya hindi ka na bibili ng pangrekados mo. Ngayon, Semana Santa, guntayin natin ang ginawa ni Papa Jesus. Hindi naman natin kailangan papako sa krus para malaman ni Lord na goods tayo. Maging mabuti lang sa kapwa at sa buhay. Sapat na yon. Bye-bye!